Oh. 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 Balikod.
Hindi ko napapatagalin pa at alam kong sabik na sabik na ang ating mga kasamang media dito na makilala ang bagong tagapagsalita ng Melito Glor Command, N P A Southern Tagalog, na si kasamang Jaime Ka Diego Padilla. Palakpakan po natin.
Ang Oplan Pagbati. Ayaw din nila na siya laging nasa nabibingit sa panganib, no? Sa patuloy na operasyon ginagawa nga ng Oplan, lalo ng Oplan Bayanihan. Yun lang naman ang isang ano doon. Pero kung maganda, kung seryoso si Duterte na ano, na ihinto sinasabotahe ang usapang pangkapayapaan at lantarang kinukutya ang direktiba ng kanilang Commander-in-Chief. Nung tanggapin natin yun, tayo ay hindi nagkukunwaring tanggap lang. Kung hindi talagang seryoso natin tinatanggap na tayo mag-umupo sa mesa at pag-usapan ang batayang problema ng apat na dekada ng armadong tunggalian. Sa kabila ng ating kaseryosohan, naroon yung ating agam-agam, no? Doon sa sinasabing kaseryosohan ng gobyernong Duterte. Sa kabila ng kanyang mga pahayag ng kagustuhan ng kapayapaan, tuloy-tuloy naman yung sa kanilang mga provokasyon uh, na pwedeng humantong sa pagkadiskaril nga ng usapang pangkapayapaan. Nalagay sa peligro ang pagtatagumpay ng peace talk dahil sa pagpapatuloy ng Oplan Bayanihan, ang internal security plan ng nagdaang rehimeng Benigno Aquino the third. Pagkatapos yung tinatawag na food blockade harassment sa mga mamamayan ng Calauis Antipolo. Ang isang kapansin-pansin sa dapat ay wala sila Batay sa hinihingi sinasabi nating unilateral ceasefire, um, sa ating pag-unawa, dapat ay lahat ng kanilang mga pwersa at kampuan ay dapat ay alisin, ibalik sa kanilang mga barracks ang lahat ng sundalo. Pero kabaliktaran na nagaganap. Alisin sa loob ng kilusan, uh, sino mang nahuli, ano man ang kanyang ranggo. Uh, yung siya sabi niya na siya ay nasa kaliwa, ano, at pumapanig sa mga mamamayan, ay isang malinaw na pagtalikod ang kanyang ginawang pagpapahintulot sa pamilya Marcos na ilibing sa libingan ng mga bayani ang isang taksil at traidor na katulad ni Marcos. Hanggang ngayon, dat, nasa kanyang command yun eh. Dapat kung tutuusin, nasa kanyang command yun. Kung ihinto o aalisin ang Endo sa buong Pilipinas. Pero legally, dinadaan niya sa legal na paraan pa yung pagpoproseso kung <laughs> ihinto o hindi. Samantalang pwede niya i-deklara outright. Oh, walang endo. Pero hindi niya ginagawa. Hindi nangangahulugan na tayo ay magsasawalang kibo sa mga mali niyang ginagawa. Kaya nga tayo critical sa kanyang mga maling ginagawa laban sa kilusan. Halimbawa, katulad ng ginawa ngayon. Hanggang ngayon, ang pangako niya i-release yung apat na tatlumpu't dalawang mga politikong, mga bilaggong politikal. Hanggang ngayon, nasa, nagdurusa pa. Ay atin siyang pinupuna doon at dapat siya tumupad sa kanyang mga responsibilidad at pangako niya.
Da! Go! Susulong! Good!
Ngayon, kapag ka, kung hindi gagawin ni Duterte ang pagtupad sa kanyang mga pangako, sa sarili kong pagtingin, uh, ituloy ang usapang pangkapayapaan. Kung gusto ng gobyerno ni Duterte na may gera, ng kanyang mga general, uh, ang N P A ay laging handa, mataas ang kanyang moral na harapin ang anumang aksyon ng militar at ipagtanggol ng N P A ang kanyang responsibilidad at pananagutan sa mga mamamayan na nasa ating area ng responsibilidad, yung tinatawag natin demokratikong gobyerno ng bayan, katulad ng gobyerno ito. Na kay Duterte yung bola eh. Kung makakamit natin ang kapayapaan o hindi, hindi sa N P A yun. Hindi sa C P P N P A yung bola, kung hindi nasa gobyerno. Kasi tayo ang nahiling sa gobyerno ng mga dapat gawin nila para magkaroon ng kapayapaan sa ating bansa. Kung ibibigay nila yung ating mga kahilingan, halimbawa meron tayo tinatawag na comprehensive agreement on, ano, sa social reform, economic and social. Kapag yun yung sunod, o kung hindi man sunod ng one hundred percent, malaking bahagi din yung susunod, malamang pumasok tayo sa gano'n. Hindi tayo pwede bigyan ng sisi doon kung sakaling magkaroon ng breakdown. Kasi kaya naman tayo ay wala sa ating Pag-iisip na tayo ang sumira, ano? Kung hindi sa kabila nga ng mga provokasyon, sa kabila ng lahat ng mga ginagawang mga atrocities nila, ay tayo ay naroon pa rin ang pagtitimpi dahil sa tayo ay kumikilala sa ating sariling deklarasyon ng ceasefire.